I keep waiting for, for you to call. I'm thinking that I'm gonna need a miracle. Wasted again. I tell my friends, I'm feeling like you're coming 'cause I feel the sun.
Good morning, guys. Katapos ko lang mag-gym. Hinihingal pa akong konti. Oh, it's almost nine na. So, punta muna ako sa... <clears throat> Punta muna ako sa Starbucks. Bili ng aming breakfast ulit. For sure, tulog pa yung aking mag-ama. May naglilinis dito si Kuya na sa loob siguro. Okay, let's go. Ay, today pala is aalis na kami. Mag-check out, mag-check out na kami today. Punta tayo sa ating next destination. It's fourth destination ang pupuntahan natin mamaya. Yung part pa rin ng ano ng Portugal, yung village na maliit. Yun pa rin ang pupuntahan natin. Portugal pa din. The same spot pa rin. Walking street na maliwalas, wala masyadong katao-tao. Tulog pa siguro mga tao. Pero late na eh, nine o'clock na. Medyo mainit yung weather today. Pero ngayon is medyo fresh dahil maaga pa. Ganda talaga ng mga ano street dito. Yung mga alleys nila ba. Maliliit pero nakakapagod lang. Kasi ano siya, up and down. Ito pababa siya. Punta na tayo ng Starbucks. Ay, may bago sila with egg. Ham and egg. I think I will have this. Tapos bili ako ng croissants para kay Bernie at saka ito. Ay, gusto ko to. So, sitting here waiting for my order. Maaga pa, walang katao-tao masyado. So, paakyat na ako sa aming room. Hopefully, gising na sila. Hola! Starbucks delivery! <laughs> Ke? Wait, again? Early in the morning? Playing ka tablet? Oh. Uy, isa pa gid? Si Ira pa gid?
La pancia.
Vas a hacer caca?
No, perché
Ito.
Una tablet.
So we are ready to go sa ating fourth destination. <laughs> Grabing bakasyon to, nakakapagod.
No,
Ready na sila. Yung dalawang big luggages namin sa dulo sa sasakyan. Nilagay ni Bernie kanina. So ito na lang natira.
no.
Kasi mag-check out na tayo. So doon is mag-stay kami ng one night before kami pupunta sa Galicia. Is uh, Spain na yan. Isang town ng isang town ng ano ng Spain, Galicia. So kasi doon yung friend, mga friends namin, doon kami mag-stay for like I think almost two weeks doon kami mag-stay. Before tayo babalik ng Barcelona.
Anant molt ràpid.
Look, disaster. Na, yung isang sandal ni Eira, <laughs> nasa loob ng plastic ang isa na <laughs> nandito. Kaya yung sinuot nila ngayon na sandal is pang bahay ba? <laughs> Ayan. Kasi yung pares nitong Crocs is nalagay pala nila dyan sa loob ng plastic kasi nilaro nila kanina. Kaya ayan tuloy. Nagkalkal na naman si Bernie. Okay. Adios, Porto! Adios, Porto! Adios!
Una grua. Mira.
Five minutes na lang makakarating na tayo sa ating final destination. Pangalan ng village na to is small lang siya. Viana, Viana do Castelo. Dito pa rin sa Portugal. Akala ko tulog eh, si Era tulog. Alas dose disisais na. Ayan. Viana. Kasi nilalamig ako. Ito sa loob. So, na-discover ni Bernie itong uh, village na to. Through sa kanyang nanay, sa biyanan ko. Dahil yung biyanan ko yung dati is mahilig din sila mag-travel. Ng biyanan kong lalaki ba.
Oh, there is a market there.
Kaya sa market <laughs> ay so. So marami silang pinupuntahan, nagta-travel sila nung maano nung kabataan nila, kabataan nila. So yung village na to na Viana de Ca- do Castillo is ito yung village na pinuntahan ng biyanan ko na hindi she she know she she knew that she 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 was pregnant or no? When ano pa lang siya, buntis siya sa kay Bernie nung pumunta sila dito.
Yeah, yeah.
I think four months, no? Pregnant?
Yeah.
Four months pregnant siya nung nag-travel sila dito.
So for more than forty years ago.
So it's like more than forty years ago. <laughs> So pagbalik ni Bernie, yan. <laughs> forty-three na siya. <laughs> So forty years ago siya nakabalik dito. Kasama na ang kanyang pamilya. I don't know, eh, game. Huwag mong gisingin si Ira. Today pala is twenty-sixth of July, Friday. One night lang kami dito kasi iikutin lang naman dito. Bisitahin lang natin itong village na to. Maliit lang naman.
Oh, look. Yeah.
Andito yung, at, yung ating hotel, oh, Viana do Castillo.
Maybe you can ask if the parking is. Uh...
Hola! So dito na mag-check-in na tayo. Meron silang pa, ano dito, museo, museo. Very old tong hotel.
No, no, lo digo porque espero acabar de comer antes de eso.
So iniwan na namin yung aming luggage. Magla-lunch muna tayo. Alas tres pa kasi available yung aming room. So babalik tayo dito after lunch. Wow, tumataginting ang init. Pero fresh ang hangin. Punta tayo sa nirecommend ng hotel na restaurant. Na-amaze lang talaga ako dito sa ano ba sa mga town ng Portugal. Sobrang linis. Kahit dito, oh, game, no, no, no. Nang laro pa. Mm. Sobrang linis ng ano nila, ng mga town dito. Amazing. Linis, oh, mga walang, walang kalat sa daan. Hi, there's a, this is a beach. There? Sa dulo, oh.
He said river.
Parang may beach. Ay, it's a river. We can go, we can go there now or later? Dito pala tayo magla-lunch, malapit sa river. Ah, dito pala tayo magla-lunch na restaurant. Siguro. So magantay tayo ng twenty minutes dahil wala pa daw space. Wala naman kaming booking kasi kaya magantay tayo. Nagpalista lang kami doon. Yung dalawa, oh, gusto maglaro sa sa tubig dyan, oh.
So, meron na kaming table pero not really comfortable kasi sobrang init. Dito yung mga bata. Good, no? <laughs> Good, no?
So this is uh, this we are, we order something that I I thought it's typical from Porto, but maybe it's typical also from here because Portugal.
I think from all over Portugal. I don't know. I think here more, eh? Looks like, oh my God.
They are also, uh, also sangria.
Lahat ng tao is nag-order ng pagkain na mamaya. Ipakita ko sa inyo kung anong in-order namin. Lahat ng tao as in. Sabi ko, Bernice, ito yung ano nila dito siguro best seller. Kaya try natin. So, finally, nag-change kami ng table. Nagreklamo kami. Kaya minsan na, kailangan natin magreklamo. <laughs> Huwag lang yung oo-oo. Okay, okay. So, nagreklamo kami na sobrang init doon. Yung mga bata, nag umi- nag-iiyakan dahil nga sobrang init. So, dito kami na mesa. Ang laking mesa binigay sa amin. Kaming apat lang. Then, may view pa tayo dyan. So, ito na yung kanilang si ito na yung kanilang typical na food dito. I don't know if all over Portugal because um, sa Porto hindi kami nakatikim ng ganito. Ang sarap. Lahat ng tao sa inyo itong order. <laughs> Kaya curious kami. <laughs> Ang kids naman is having carbonara. Mag-share sila.
¿Me traerías un cuchillo?
Mm. Good. Mm. Super good. Sarap. Mm. Delicious. Meron siyang egg on top. Parang cheesy na sauce. Basta masarap. May ham. May parang so sausage yata to. See? Sausage and meat. Sarap. As in, grabe yung sauce niya. Super yummy. I got finished. Very massive ang food. Siya raw. Wala din. Dalawang kutsara na nakain niya. So, dito na kami sa family room. Parang apartment type. May, may kitchen. Pero one night lang naman tayo dito. Pang dalawa tayo. Tingnan niyo ang dalawa o nagtatrabaho na. Ito is uh, sofa bed. Tapos ito din yung bed. Ito tayo sa third floor.
Dito na kami sa labas. Ito yung kanilang train station. Punta tayo sa taas. Yung church kanina na makikita doon sa labas. Eh, medyo paakyat siya. Eh, meron daw ano, train paakyat doon. Accessible daw siya by train. Ano si Bernie bumibili ng ticket. Dali ka mo di. Diyan yata yung train, oh. Ay, parang ano siya, Tibidabo. Check out, era check out. See? Aguanta, si aguanta. Ag ag agafa fort, agafa fort. We're going up na yung funicular. Ito yung church dito sa taas. Oh. Hola! Kasusto! Look, stunning view dito sa church. Yung city ng Viana. Look, amazing! The clouds meet the ocean. Wow! Yung puti na yan sa taas, oh, clouds yan. Amazing! Looks amazing! Looks amazing! My goodness. So, tapos na yung church visit namin na yung naglaro ng dalawa. Nag-antay na kami ng funicular. Pababa na. Buti may entertainment sila pa sa mga bata. Shh, Era, aki lang.
No, no, el freno no, no, el freno no queda
Punta tayo sa kanilang shopping center. So, we're just in the hotel. Relax. Yan. Mayroon, meron silang pool dito pero hindi na pa namin napuntahan. At wala nang time. Napagod na kanina sa ikot-ikot at lakad-lakad kanina dun sa center.
Mamá, ya tablet nueva.
Bukas na lang mag, ano, mag hotel tour after breakfast. At wala din kaming time para mag-swimming pa sa pool dahil bukas
Mamá, soy el bravo.
balik. Dahil bukas is lilipat na naman tayo sa ating ika-fifth destination.
Tú, tú.
Mamá, voy a tablet en, en coche.
Perquè papa ja jugar.
Di patonay di mama.
Aquí.
Patonay. Wow. Love, love, kid. Sino muñeca?
Yo.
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 <laughs>
Y aquí la muñeca, aquí la ella y la mamá y el papá.
Muñeca, sige. <laughs> Yung buhok niyo. Sino bruha?
Yo.
<laughs> Si. Sino gwapa?
Yo.
Ay, yo.
Yo.
Sino prinsesa?
Yo.
Sino Frozen?
Yo.
To? Seira? Wow! Ti sino naughty?
Yo.
Bawo, si kapagid. <laughs>